Sing we now, sing for the year, sing for the laugh and sing for the tears. Sing.
Mga kaagri, si Bridgestone, mga kaagri. Ayun, sundan natin. Let's go, let's do it. Eto na sila Bridgestone, mga kaagri. Boss Nero! Basta, namiss kita ya. <laughs> Picture mga Boss Gemar.
Spartan to, Kagri.
Spartan, mga lan. O, bago raw, mga kaagri. Mga kaibigan, magandang umaga. Si Spartan daw. Picture na, boss. Buntis na uli. Bloodline pa rin yun, ano.
Yun yung huling anak ng inay namin.
Titingnan natin yung kung paano tumakbo si Bridgestone, mga kaagri. Pupunta raw dito yung Team Gomez, lima yung dadalhin nila. <laughs> Marami pupunta sa Big sa karera, eh, no? Marami pupunta. Mga ilang ano kaya yan? Medyo maiksi, ano?
Hindi mahaba yan. Akala mo kasi, pababa kasi.
Mahaba ba yan? Tinginin lang, ano?
Tingin nila, hahabaan pa raw nila. Pag
Haba pa, ano? Haba daw pala to, mga si Bridgestone. Hindi pa lang tapos, ano? Dalawa pa lang yung gradas, ano?
ano na, kinakaayos na rin.
Dalawa pa lang. Pa-practice si Bridgestone. Linggo sana kami magpa-practice eh. Kaya lang babagyo. <laughs> Babagyoin tayo na. Baka umuulan na.
Huwag sana tumama sa sana tumama.
Oo nga. Sa Sierra Madre, babanda yun eh. Hihina pa eh, no?
Basta lahat ng bagyo pagka
Basta doon tumama eh. Oo nga. Alam ko eh. Pag na, mga kaganon yung mga kalabaw, mga kakri, kailangan mo muna siyang ipaamoy yung butas niya para hindi siya lumiko. Ayan, parang ano, may hindi kasi parang motor yan na kung saan mo binaling. <laughs> Kahit natuturuan sila minsan pagka ano, natutuliro sila eh, pagka karera na talaga eh. Kaya kailangan mo munang ipaamoy. Ayan mga kakri. Si Bridgestone at saka daw yung ano niya, yung pamangkin niya. Anak ng kapatid ni Bridgestone, si Sunflower. Ito pala,
Si Apong eh. Nung nilapitan ni Kaagri sa may
<laughs> hindi nasasaktan eh.
Ika.
<laughs> Mga kakri, ayan na si Bridgestone. Galingan mo, Leo, no? Kaya lang, ano pangalang daw, pangalawang takbo pa lang. Kumbaga, kahit yung tao, basta nagpa-practice pa lang, hindi pa kondisyon. Oo nga, no? <laughs> Ami, hat na hat, ano? <laughs> Magilat yata, no? <laughs> Ulupong na ulupong, ano? <laughs> Katindi.
Ha?
Baka kukuha.
Sa mga ano rin, tatakbo rin cellphone mo.
Bye! Ay! Baka itatakbo mo na yan! <laughs> Wag mo muna kukunan pagka andyan na malapit, tsaka mo kukunan, ano? Wag mo muna. Pag malapit na dyan, tsaka mo ibibidyo. Pag malapit na lumikong ganon. Kala ko itatakbo na yun. <laughs> Boss Jmar, ingat ah. Yan, si Bridgestone.
Bitak-bitak na yung ulo ko eh, balong ha.
Race 1. Lion ng Bongabon. Sumisinga-singa pa mga idol.
Tagadag, tagadag. Ah, kakagri si Bridgestone. Ba't pag si Bridgestone ang tumatakbo, yung tunog talaga niya, tagadag, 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 parang kabayo ang tunog. <laughs> Tagadag, tagadag, tagadag. Yan mga kakagri, unang takbo ni Bridgestone. Unang takbo ni Bridgestone mga kakagri. Parang gumanda si Bridgestone, no?
Lumaki ka
Oo nga na. Kulang pa sa practice, Boss Nero, no? Dalawang practice pa lang.
Dalawa pa lang yan.
Dalawa pa lang, oh. Ganon din sila Team Gomez, eh. Ganon din, <laughs> ganon pa rin. Mahina pa rin yung mga, hindi alam pa dati nilang ano eh. Ganon pala yung kalabaw pag na-stop, no?
Parang rin tao eh, pag
Parang pagka wala kang practice, alam pa rin sa ano, hindi ka pa rin, hindi mo.
yung pag sa basketball, nakakapag lang, ngangakal.
Oo. Parang ganon, ano.
Yun tabi. Lakad lang.
Oh, mga kaagri. Ay, lalakad, hindi tatakbo?
Hindi, pagka tumakbo ka agad, di.
Oo nga pala, bagong ano pa lang, ano. Ah, basta kung tumakbo, patatakbuhin. Oo. Mga kaagri, si Spartan, ngayon pa lang daw yan, mga kaagri, bago pa lang. Ah, mga kaagri. Ayan, tingnan natin kung tatakbo daw si Spartan.
Tumakbo nga rin, oh. Oh. Bago lang daw yan, si Spartan, oh. Ah. Tumakbo rin, ah. <laughs> Mga kaagri, pamangkin ni Bridgestone. Anak ng kapatid ni Bridgestone. Si Sunflower. Ayan, si Sunflower, mga kaagri. Si tinetesting-testing na nila.
Boom flower ka agri.
Ay, Boomflower pala yung nanay, ano? Boomflower. Sparta naman yan. Agri, last na.
Ala ni ka agri, Gigas. <laughs> Pilyo. Di ba binago na yung pangalan ng pilyong isa? Gigas na. Saan mo nilagay yung tapat ng yung medyo yung kinuha ko sa may plaza? Yung may pinagpura mo tayo. Saan mo nilagay yung tapat?
Ayan na, mga kaagri. Huling takbo ni ano, Bridgestone, dulo na yan. Ha? Sino? Oo nga. <laughs>
Ah, wala dyan. Yung unang na gano'n, dito mo nalalagyan.
Bridgestone ano?
Bridgestone.
Ah, Bridgestone. Page niya. Pagka gusto niyo mapanood si Bridgestone ng hindi sa akin, yung gusto niyo siyang makita. O, huling takbo ni Bridgestone. Practice.
Ayan na. Lakas po nga ni Bridgestone mga idol.
Lion ng Bongabon, mga kaagri. Tagadag, tagadag, ganun talaga tumakbo si Bridgestone. Parang kabayo. Tagadag, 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 tagadag. Mga kaagri. Pangalawang practice pa lang yan ni Bridgestone. Mga kaagri, yung pangalawang practice ni Bridgestone, mga kaagri. Sa mga nagtatanong, saan ba siya lalaban? November 25. Dito sa Santor. Dito rin pupunta yung Team Gomez, mga kaagri. Dito mismo, sa pinagpa-practice namin, dito mismo sila lalaban, mga kaagri. Sabik na sabik na sa karera yung mga kalabaw, karerista ng kalabaw, kaya magpupuntahan dito. Eto, dalawang butas pa lang, inaayos pa lang pati dito. Mga 6 na butas yan. O, 5.
Wala pang ticket si Bridgestone sa Battle of the Champion. <laughs> Baka sakali ngayon, ano? <laughs> Oh, marami pang karere.
Marami pa naman ka-idol kasi.
Pero tuloy na ngayong taon yon. Kaya mga kakri, si Bridgestone.
Shout out! Para pinakamamahal kong asawa.
Ah. Shoutout daw sa pinakamamahal na asawa. <laughs>
Sada,
Shoutout nga pala sa birang ko, may birthday sa 12, si Rene De Leon.
Rene De Leon, shoutout. Ah, ito kayo yung pamerienda mo. Ayan, ah.
Saan niya?
Paano mga kakri? Baka sakaling makakuha na si Bridgestone ng ticket. Wala pa siyang ticket sa Battle of the Champions. <laughs> Tuloy na ngayong taon yun. No? <laughs> Galingan nyo, ano.
Gaganapin yun.
Pagka nakausap ko yung mayor namin, doon sa amin. Pagka hindi, pagkatapos mismo na, kunyari, natapos yung Kalakapitan Alas, natapos yung 19, mga dalawang, pagkatapos ng dalawang linggo, doon ko gaganapin. Kayo-kayo lang naman eh, lahat ng champion eh. Oo, kung sino lang yung champion. Kung sino lang yung champion, kailangan mag-champion ka. <laughs>
Kala ka agad, kung magdalawa.
Eh, yun lang din yun. <laughs> Basta magka meron ka na. Ano eh.
Kala ko pwede magpasok pa ng ano, pare, nagdalawa si Bridgestone, pwede magpasok ng isa, gano'n.
Hindi na, yun lang din yun. <laughs> Mga kaagri, simula na uli yung karera ng Kalabaw, mga kaagri. May paparating na bagyo, mag-iingat po kayo, mga kaagri. Hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming maraming salamat. November 25 sa Barangay Santor, dito.
Sabi mo kay Mark Jarrett, maglagay ng bato sa bewang, baka lipa rin.
<laughs> Ay, Mark Jared, maglagay ka daw ng bato sa bewang. Baka liparin ka. Boss Franco, ay, Boss Jemar. Hanggang dito na lang, mga kaagri.